Ang sinasabi ng iba, ang collateral damage ay yung mga kababayan natin na may mga bahay, lahat, yung mga naninirahan, mga negosyo. Pero sa pagkakataong ito, ang pinakamalaking collateral damage ay sinasalo ng mga kontraktor.
Hmm.
Eh kasi walang congressman, walang senador na aamin sa pagpupondo na ito.
Na?
Eh katulad niyan, halimbawa, si Senator Chiz, medyo naging controversial dahil yung isa sa nagpondo at nagbigay allegedly ng 30 million sa kanyang kampanya ay isang kontraktor at nagkataon nagbigay ito ng kanyang pledge, ay yung tulong sa kampanya during the time na mayroon siyang kontrata.
Eto. Ah. Hmm.
Eh bawal daw naman yun. Sumusaw naman itong kaibigan mo, si ano pangalan niya?
Sino?
Yung sa Comelec, si Garcia.
Si Garcia.
O, pamangkin ni Eddie Boy Garcia.
Eh, ano ah. Eh, pinaimbestigahan na siya ngayon.
O, iniimbestigahan.
<laughs>
So, ito ngayon, ang binabanggit naman ng senador, eh, teka muna. At, kontratista na yan eh, may kontrata na yan, at yung ibang kontrata niyan eh, na-implement during the time na hindi pa ako senador.
Ah. Ah.
Oo. So, ang punto dito ngayon, yung mga issue na ito ay nagiging nasasamantala. Nasasamantala kasi sa punto na nakadepende kasi sa pananaw eh. Ano ba yung interpretasyon o pananaw ng isang tao na nag-iinterpreta at tumitingin dun sa issue?
Hmm. Hmm.
O siyempre, kapag ka ikaw ay nagsalita, ang unang-unang tanong, sino ang nagsasalita?
Aha.
Pag politiko ka, sasabihin, politically motivated. Ganun lagi eh.
Ah.
So yun naman lagi ang pantakip. Ang tanong ngayon, ganito.
Ah.
Kung magpapatuloy itong investigasyon na ito hinggil sa mga usapin ng proyekto, baka ang mangyari nito eh, lilitaw kaya yung totoo o hindi. Eh, kasi ang sinasabi ng iba eh, at mismo si Sandro Marcos ang nagsabi nito, si Majority Leader.
Hmm.
Hindi naman sila po pwedeng sabihin na imbestigahan yung kanilang sarili.